Ito ang programang salamin ng inyong kwento, nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang inyong mga kwento sa Rated K.
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Sa bahaging ito ng South Road Property sa Cebu, itatayo ang sinasabing katuparan daw ng kinabukasan ng maunlad na probinsya. Dito rin namin nakilala ang isang Cebuano na minsang nangarap mula sa simpleng buhay. Siya si Doctor Edward Dampor, dating manggugupit ng buhok, pero ngayon nagmamay-ari ng pinakamalaking welding school sa bansa. Ano nga ba ang sikreto ng tagumpay ng Barbero to Milyonaryo?
Still, I could recall those days na ang kahirapan ko. Kaya kahit papano, walang pagbabago sa sarili ko.
Sa ilang ulit naming pagbiyahe sa bahaging ito ng Visayas, ay nakilala namin ng isang Cebuano na iniahon ng kanyang pangarap mula sa salat na buhay. Kakarampot lang daw ang kinikita ng magsasakang ama at ng inang guro. Kaya sa murang edad ay namulat na rin sa hirap ng buhay si Edward Dampor.
Kahit papano, tumutulong ako sa farm namin, yung sa saka ng niyog at saka palayan. Dahil sa kahirapan, talagang positive akong nagpupursige sa paghahanap ng talagang magandang hanap buhay.
Hindi pagtatabas ng damo sa palayan ng ama ang naisip ni Edward, kundi paggugupit ng buhok o maging isang barbero. Kung dati mga kaklase sa elementarya ang ginugupitan ni Edward, naku, nang siya ay tumuntong ng high school at magkolehiyo, nagsumikap siya sa pag-aaral at namasukan din siya bilang isang barbero. Iyon ang kanyang naging sideline habang nag-aaral. trenta sentimos bawat gupit ang kinikita niya dito.
Eh, nagkataon din naging akong official ako sa uh, C A T o R O T C. Ako ang nagugupit. Tapos sabihin naman nila, doon ako pagupit sa iyo mamaya para hindi hindi ganong ma, ano, mapangit tingnan.
Ngunit hindi rin iyon naging sapat para makapagpatuloy ng kolehiyo si Edward.
Habang magugupit sa gabi, sa araw nagtatrabaho ako as mechanic helper welder.
Hanggang sa nakitaan ng potensyal ng kanyang amo, si Edward, sa pagwe-welding, dito na nabaling ang kanyang interes.
I lasted for about uh, seven years. Pinapadala ko ng kumpanya sa iba't ibang lugar dahil uh, sa technical ability ko regarding sa pagdudugtong ng copper to mild steel and different kinds of metal, which is very rare.
Hindi nila nakita sa ibang welder.
Taong nineteen eighty-two, nakapagtrabaho sa gitnang silangan si Edward. At nang makapag-ipon mula sa kinikitang one thousand five hundred U S dollars kada buwan, naisipan nitong bumalik ng Pilipinas at nagplanong magtayo ng sariling kumpanya.
Parang from earning one thousand five hundred dollars tapos bumalik dito pag umpisa, hirap eh pag search kung paano pag-click yung negosyo mo.
Sa kabila nito, hindi pinanghinaan ng loob si Edward.
Kinukulang yung mga kapitalisasyon ko. Lumapit ka ako sa isang tao, si Engineer Rago sa William Lines. Tapos kinausap ko siya, "Sir, I have all the technical knowledge and ability but wala akong pera. I need your help." At tinutulungan naman ako.
Muling nag-aral at tinapos ang kursong Technology Education hanggang sa maitayo niya ang Brilliant Metal Craft and Machine Design at Training Center para sa mga gustong maging welder. Nag-aalab ang mga pangarap ni Edward at ang bunga ng pagsusumikap sa buhay at ang kanyang tiyaga sa pag-aaral ay ito na nga napakalaking eskwelahan sa Cebu para sa mga nangangarap ding maging mekaniko at mga welder. Sino ba naman ang mag-aakala na ang dating barbero ngayon ay milyonaryo? Sa loob lamang ng apatnapu't limang araw ay magiging ekspertong welder na raw ang sino mang mag-aaral dito. Nitong nakaraang labing dalawang taon mula nang magbukas ang training center sa Cebu, halos dalawang libo na ang nakapagtapos at nakalipad palabas ng bansa, na kumikita raw ng higit sa isandaang libong piso kada buwan.
Dito sa B M C, iba. Kasi ang tinuturo dito, hindi lang kung paano ka magiging magaling na welder. Tinuturo dito, sabay. Kailangan may G L L A ka na tinatawag. Yung kumbaga good listening and learning attitude.
Patuloy si Doctor Edward Dampor sa pagtulong sa mga kababayang Cebuano, lalo na sa mga may pangarap sa buhay. Tulad ni Bernadette. Sa maniwala kayo o hindi, siya ay isa lamang sa mga babaeng nais maging mahusay na welder. Cebuanang kakatawan sa Pilipinas sa darating na International Welding Competition na gaganapin sa Malaysia ngayong buwan.
Isang malaking karangalan na ako ang napili sa dinami-dami ng mga welder sa buong bansa. Ako talaga ang pinili nila.
Naniniwala si Edward sa kakayahan ng mga Pinoy. Minsan na rin siyang kinilala ng TESDA noong two thousand five. Ang kauna-unahang Galing Pinoy Award dahil sa kanyang mga imbensyon tulad ng kauna-unahang syringe shredding machine sa Pilipinas.
Ganon din ang kanyang mga ambag para maiangat ang antas ng mga welders na Pinoy. At imbensyong medical pipeline na higit raw na mapapakinabangan ng mga ospital sa Pilipinas.
Naalaala ko nga yung nakaraan eh, dahil yung palagi sinasakyan ko talagang <laughs> kalabaw lang. Ngayon, na makapagpili ka kung anong sasakyan ang gustong sasakyan. Compare ko ngayon, yung buhay ko medyo talagang umaangat.
Ang dating salat sa buhay, umaapaw ang biyaya mula sa langit.
Ang sekreto, number one siguro yung prayers. Hindi ko akala yung mga magkakaroon ako malaking kumpanya.
Minsan daw ang buhay ay parang musika, tunog ng kalungkutan at saya. Ang pinakamahalaga ay ang tunog ng tagumpay at inspirasyon na kanyang iiwan sa lahat ng mga Pilipinong lumalaban ng patas at may pangarap sa buhay.